Oh, isang panalo na lang, Mythical Glory na ako, Moonton. Baka di mo pa ako pagbigyan yan ha. Pag ganitong alanganin pa naman yung star, doon madalas minamalas, no? Danas ng lahat yan. Kapag may ma-achieve ka na, doon ka pa malulustrik. <laughs> Napapadalas tuloy paggamit ko sa yun na jungle type. Kasi pakiramdam ko, kayang-kaya kong bumuhat ng mga syonga-syongang random na kasama eh. Paggamit ko to si Yin, kahit di ko main role yung pagiging jungle, ginagawa ko na, nakikipag-agawan pa ako. Hindi naman ako malakas mag-core eh. Pero sigurado ako, mas malakas ako sa mga random kong nakakasama sa rank game. Hirap na magtiwala, nakakadala na. three days na ako na-stuck dito sa Honor. Paulit-ulit yung star ko, hindi ako makapag-M G. Kaka-adjust, oo. Lalo na't eto, alanganin pa star ko. Isang one star na lang, M G na ako. Pero maatik to, guys. Papahirapan tayo ni Moonton dito. Ipapakalaban tayo sa mga malalakas. Tapos yung kakampi natin, kung hindi siya nga, mga normal na tao lang katulad natin, no? Tapos pindutin mo na rin yung follow, tingnan mo magpa-following yan. Okay game, tuloy natin ang kwento. Dito medyo late game na. Ang lala ng mga kalaban, ang lalakas, hindi tayo pinagalaw. Sinasabi ko na nga ba, hindi tayo basta-basta mananalo dito. One star na lang, M G na eh. Kailangan to paghirapan talaga natin. Kamali pa ako ng diskarte dito, guys. Akala ko mahuubos kami malala dito. Buti nasitan ng Tigreal namin. Swerte ko nga dito kasi may mga laro pa yung mga kasama nating random kahit papaano eh. Ay, oh, grabe yung Ling, guys, oh. Palumpalo naman yan, pumapasok na sa tore. Nako. Hala, nakataas na nga yung Ling. Naasar pa daw tayo sabi din Chow. Pero dead man lang sa mga ganyang kalaban, masisira na ang laro natin. Mas mahalaga sa akin manalo kaysa may pag-trash talkan sa ngayon. O ito, pang third lord na nila. Defense of the Ancient talaga malala magagawa namin dito. Oh. Yon. Yun. Ubos sa akin yan, Vice. Oh. Mm. Mm. Okay. O panis na wipe out namin, kaso hindi pa rin kami makapush. Alanganin yung mga clips kanina. Saka magaling din dumiskarte itong Moskov nila eh. Lakas sumegway oh. Nice one. Nice one, nice one, nice one! Grabe yung laban, umabot ng twenty-four minutes, pang-anim na lord na namin to. Gara, no, pag gusto mong manalo, kailangan pahirapan. Pero pag matatalo ka, dali lang, no? Tatapusin ka ng mga kalaban, mga eight minutes. Tapos ito, isang panalo lang hinihiling natin, guys. Kailangan pang ialay yung dugot pawis mo. Pero kapag makuha lang namin tong pang-anim na lord na to, gagaan na buhay namin. Pwede na kaming makaangat ng lane. Pag, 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 pag. Ge, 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 ge. Nice one. Okay na, okay na, okay na. Kita ko. Walang iya. Wag na, wag na, wag na.
To. Tapos. Punat ah. Hmm, hmm. Pak. Okay na, okay na, okay na, okay na. Okay na, okay na. Baba, baba, baba ako, baba ako. Hindi, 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 may bababa na. Wala na, end the balls na. Wow, wow, wee. Full kill sa amin ha. Nice one. At sa wakas ay, <laughs> nako, tagumpay tayo, guys. Wawawi, nakamit ko na rin sa wakas yung gusto kong mangyari sa rank natin, guys. Daan papuntang immortal na ba to? Oh, parang mahihirapan pa rin tayo, no? Balita ko kasi marami pa rin cancer dito sa M G. Samahan niyo na lang ako sa susunod nating video. Nice game sa mga kalaban natin. Wowowee. Maraming salamat sa panonood niyo. Mahal ko kayo, guys.